Ayan, good morning. So eto po, gala-gala muna. So eto, naglalakihang farm po yung andito. Ayan. At doon merong konting company, maliliit lang. Naglalakihang farm lang po yung andito. Kaya dito napakatahimik. Tahimik sa Korea. At yun, napaka-boring minsan, no? Sino bang hindi maboring pag ganito yung paligid? Napakatahimik, wala kang makikitang tao. Uh, mga sasakyan lang dumadaan. Kaya ay nako, ayaw ko rin gumala papunta ng city kasi nga gastos na naman. Kaya mas mabuti na lang dito na magala-gala sa paligid, lakad-lakad para walang gastos, makakatipid lang. Makikita niyo yan, ayan, bundok nakapaligid. Probinsya kasi dito, malayo sa ano, city. Kaya tahimik talaga, sobra. Uh, kalain ba naman Korea, pero <laughs> hindi ganito yung in-expect ko. Akala ko mala naglalaki ang gusali yung makikita ko palagi. Kaso kabaliktaran pala. Naglalakihang bundok pala yung andito, oh. Naglalakihang bundok. Pero bundok siya, ang kagandahan, napakaganda yung mga daan. Napakalinis rin ang lalapad ng mga daan dito. Yan. Gala-gala muna kasi nakakaboring na talaga mag stay sa apartment. Walang magawa. Yan, dito may konting ano, maliliit na apartment. Ito bahay siguro yan. Tsaka doon may maliliit na company.
So, ayan, mga farm. May mga tinatanim na prutas. Halos lahat yan mga prutas. Ayun, ganda ng bulaklak. Tignan nga natin. You know. Yan. Mga bulaklak. Tsaka meron din dun sa loob. So, yun lang muna. Hanggang dito muna. See you next video, mga kasukur.